Los Angeles Lakers makikipag-agawan kay Kevin Durant sa trade sa off-season. Pero bago yan, mukhang makakatanggap si Anthony Edwards ng suspension mula sa NBA sa mga susunod na araw. Ang Minnesota Timberwolves star ay na-eject sa kanilang laban kontra Los Angeles Lakers nitong Huwebes matapos makatanggap ng double technical foul. Dahil dito, umabot na sa 16 ang kanyang total technical fouls ngayong season na nangangahulugang haharap siya sa isang one-game suspension maliban na lang kung marescind ang isa sa kanyang mga technicals. Bukod sa kanyang ejection, nagtagal pa si Edwards sa court at binato mga fans ng Lakers, isang aksyon na posibleng magresulta sa mas malaking multa mula sa liga. Nagsimula ang kanyang galit matapos ang isang hindi natawag na foul sa third quarter. Ito na ang pangatlong pagkakataon sa kanyang career na na-eject siya mula sa isang laro. Sa kanyang post-game interview, sinabi niya na marami daw ang mga missed calls ng referee sa kanilang team at mukhang pinapaboran nga ng referee ang home team. Kaya ganun na lang nga daw ang kanyang naging reaksyon sa naging laban nila kanina. Wala naman siyang sinabi tungkol sa naging alitan nila ni Jared Vanderbilt sa loob ng court. Matatandaan nagsimula ito nang i-trash talk niya si Vanderbilt last year sa kanilang naging laban sa Lakers. Maraming fans ang nagsabi karma na nga ito ni Edwards sa ginawang pangtatrash talk nito kay Vando. Kanina ay umalis si Edwards sa laban na may 18 points, 6 rebounds, 5 assists at 0 turnovers. Samantala, dahil sa patuloy ang usap-usapan tungkol sa posibleng trade ni Kevin Durant sa off-season, ibinahagi niya sa isang panayam kasama si Draymond Green na wala naman siyang problema na matrade siya basta huwag lang ito mangyari sa gitna ng season. Para kay KD, gusto niyang makita kung hanggang saan ang mararating ng kanyang kupunan kaya mas makabubuti kung gagawin ang anumang trade sa off-season. Aniya, hindi makatuwiran ang isang mid-season trade lalo na kung isasaalang-alang ang malaking epekto nito sa parehong team na magpapalitan ng mga manlalaro. Ayon kay Brian Windhorst ng ESPN, malaki ang posibilidad na matrade si Durant sa darating na off-season. Dalawa sa mga koponang may mataas na interes sa kanya ay ang Los Angeles Lakers at Dallas Mavericks. Kung susubukan ng Lakers na makuha si KD, kakailanganin nilang isakripisyo ang maraming assets kabilang ang draft picks at ilan sa kanilang mga mahuhusay na manlalaro gaya nina Austin Reaves at Rui Hachimura. Kapalit nito, makakabuo sila ng isang Big Three na binubuo nina LeBron James, Luka Doncic at Kevin Durant. Gayunpaman, may kaakibat na hamon ang ganitong kalaking trade dahil sa laki ng kontrata ng tatlong superstar, mapipilitan ng koponan na punan ang natitirang roster spots gamit ang mga minimum level contract players. Maaari itong magdulot ng kakulangan sa depth at bench production na mahalaga sa mahabang season ng NBA. Sa kasalukuyan, hindi malayong mangyari ang isang trade lalo na kung hindi makapasok sa playoffs ang Phoenix Suns. Sa huling bahagi ng kanyang career, siguradong nais ni KD na maglaro sa isang contender, isang koponang may tunay na tsansa para sa kampyonato. Ang pinakahuling bagay na nais niyang mangyari ay masayang ang kanyang natitirang taon sa NBA sa isang team na hirap makapasok sa playoffs. Kung matutuloy ang isang blockbuster trade na magpapagsama kina KD, LeBron at Luka, ito ay magiging isa sa pinakamalakas na Big Three sa kasaysayan ng NBA.